Hello guys, good morning sa ating lahat guys. Ito ang autumn na sa amin, oh. Yan, umuulan ngayong umaga, yan, pero kitang-kita pa rin ang kagandahan ng autumn, yan. Maulan siya. So kasunod niyan ay mag-winter na. Pero autumn pa siya, pero maulan yan. Guys, may magandang dahon na ano. Yan. It's a beautiful. Yan, ang ganda siya. Para siyang, kung sa Pilipinas, para siyang labog. Magpapalit na rin sila ng dahon niya next year. Yan. Ganun. Paiba-iba ang mga dahon. Yan. So, ayan siya guys. So, doon papunta yan doon sa dulo. Ito naman ang way na kung saan ako galing. Yan. Yan, ito ang way. So, umulan siya kagabi hanggang ngayong umaga. Malamig, mahangin. Ayan. Ang kalsada dito guys, parang sa Pilipinas lang din. Tingnan nyo, lubak-lubak oh. Ayan, tapos may mga tubig-tubig na mga ano. Oh, ito ang ganda ng dahon oh. Ayan. Ganon guys, pagka-autumn dito. Ayan. Nagpapalit siya ng dahon every year. So, una muna, ganyan siya. Green, tapos magdidilaw siya. Tapos, magaganito siya. Yan. Hanggang doon yung guys, lahat ng mga kahoy magaganon sila. So, ayan guys, na-explore ko na sa inyo ang autumn dito sa lugar ng aking clients. Ito. Ang pinakita ko sa inyo, green pa yan. Ngayon, iba na. Yan. At yan, mga dahon na sa kalsada. So, meron pang mga ibang lugar guys na ganito din ang mga ano ng dahon. Mga magaganda pa. Kaya lang itong pinakita ko sa inyo ay malapit lang to sa aking clients, you know. Ang dahon, ang ganda. Exploring the autumn. Oh, ito red din, oh. Oh, ang ganda. Yan.
So ayan guys, na-explore ko na sa inyo ang kagandahan ng autumn dito sa lugar ng aking client. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel, Melody Bacanto, para updated po kayo sa mga videos na ina-update ko dito sa Russia. At makita nyo lahat na ina-upload ko dito sa lugar ng aking pinagtatrabahuan. Ito guys ay nasa Russia, Vladivostok. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Melody Bacanto. Bye-bye.